Dali naman po ng uwak yung aming haharbisin. Pagkadami sana. Oh. <laughs> Ari sana yati kukuhanin ko na kahapon. Eh ako'y gabi na. Kagabi. Gabi na naman po, sayang. Tatlo ang nakuha ng uwak. Tatay, pwede na yan, tatay.
Oo, ari.
Yan, harvest na yan.
Oo.
Tsaka ari tatay, yan, ari.
Oo.
Pwede na ito. Yan, ilalako daw po ng inay.
Yan.
Pandagdag, ano din po, pambiling ulam. Mm, tatay.
Hmm. Hmm.
Ay, ito yung may ilako na niyan.
Hmm.
Ari, patay.
Ari na yan.
Ari.
Dapat yung ganito na dilaw-dilaw lang ay, ay kukunin mo na ay. At ito iipunin mo sa bahay.
Oo. Utoy. Iyo nga.
Sa bahay na. Sa mga bahay.
Mm.
Hmm. Ay sayang ari. Hmm.
Oo, ate, ari, oh. Kailangan pala gantong ano, kukuhanin na po.
Oo, oh, oh.
Naunahan po kami ng uwak. Ay, ate, pwede na yan. Yan, dalawa, tatay.
Oo. Ay, dami, ang dami na rin, tatlo. Eh sayang ari, laki oh. Oh, wala.
Ari, oh, na-harvest ko kahapon. Tiyan mo, utoy. Ari, oh. Tiyan mo, utoy. Ang dami, oh. Ate, ari, pwede na rin. Naunahan ng uwak ay, oh.
Oh. Ayan. Pag hindi natin madadala, ay it, ay, panihinog na.
Ari, utoy, harvest. Tatay, ari, harvest ko kahapon. Tamo, yan. Kadami, utoy, tamo. Yan, utoy, oh. Ah, pagkalalaki po dito. Mga kaisan, oh. Oh. Ah. <laughs>
Bukas na ito kunin. Hindi natin kayang dalhin.
Ari, tatay, ari lang ang tatadalhin.
Hmm, ari, tat,
Panlako ng inay.
ito'y tabon na ulit yan.
Ano, tatay?
Para huwag kainin ng uwak.
O, bukas hinog na rin yan, ari. Hmm.
Kinakain ng uwak ay, inuunahan.
Pa trenta trenta pesos po ito. Ito po yung binta. At ito po yung anong sarap po nito. Hinog sa puno. Walang kaabu-abuno. Kaya po agawan ay. Hindi po ito naabunuhan. Kusang taba sa lupa. twenty, twenty, thirty agawan ay atay.
Iya. Hmm. Ardi na.
Maray pati hinog doon sa kabila. Gagalitin po ang uwak. Wala na po silang makain na eh. Nauunahan po tayo. Hmm. Bukas ito hinog na hinog na. Ari tatay.
Sa bagay, ilang puno ay natay.
Ay na.
Ah, kaya naman, kaya naman na po na harvest dito. Ilang puno. Ah, ah.
Sabi naman na sako. Bukas kainin.
Bukas po ito hinog na uli.
Hmm.
Parang medyo berde pa sa ilalim.
Tatatlo nga laman yan.
Dalawa nga tatay lang ay.
Ah, ah. Kailangan pati balagwit.
Ay tatay yan.
Hmm.
Are, hindi na yung aking isa. Kahit tatay di niya dalawa. Ay, mapadala ko kay Kuya Yuan yan. Berde pa ba tatay?
Berde pa.
Ah, pero may ibinta natin yun.
Bagay. Hmm.
Ayos na. What's up mga kaisan? Magandang umaga po. Yan mga kaisan, tayo po muna ay ano, tayo po ay nagbisita ng tubigan. Gumanda na po. Ito po ay nagkasakit, yung kulay puti. Ang iginamot laang natin mga kaisan, tagbak. Yan po ay mga sinaunang gamot pag nagkasakit ang palay. Nakita nyo sa vlog ko noon na namuti. Parang naupod ito. Nawala na po. Eh mamaya ipapakita ko. Hindi ko na ipakita sa inyo na minsan kung anong ginamot natin eh. Yan ito. Tagbak ito mga kaisan. Sinaunang gamot po yun. Biglang gumanda na po. Yan po ay uh, bigante. Bigante ito mga kaisan. Nagpapa-spray na rin po tayo ng talong. Nandun po si Alan. Yun nga lang mga kaisan, ito po ay inuuli ko tuwing umaga. Pinapasyalan po. Kinakausap. Isa po yun sa ano, kung gusto nyong gumanda ang inyong halaman. Sekreto. Kausapin nyo pong mabuti ang halaman. Para pong, kumbaga para po ba siyang nalago, kailangan din yung singaw ng tao. Ah, ang ganda naman po. Sana po ay tayo ay tumama dito. Ito po ay bigante. Sinasabi ko sa inyo, napakaganda po niyang binhi. Yan po ay hybrid. Noong una mga kainsan, nawala na po yung ano ay yung S L eight na hybrid noon. Ang pinakamarami ko pong naani dito ay ano, two hundred, uh, yun ay ano ay one twenty karga. two hundred forty sako mga kainsan. two thousand ano yun? two thousand, wari kay two thousand ano nga ba? Mga eight bago tayo mag-abroad noon. Ito po ay binisita ng ano noon, ng mga agriculturist din noon. Kung paano natin napaganda noon. Pa, eh, tamang alaga naman noon ay. Talaga pag po ako'y pumanggas ng halaman ay tama mga kainsan, oh. Gusto ko po ay maganda. Walang, kumbaga hindi sa ano mga kainsan, kumbaga na-break natin ang record dito noon sa barangay. Ah, grabe. Mga matagal na. Parang ngayon ibabalik ulit tayo sa sigla mga kainsan. Sigla ng pagpapalay. Ay, anong gara. <laughs> Tama mga kaisan ng puno. Ah, ah. Yan oh. Mga kaisan oh.
one. Nag-a-average siya ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yan, hello po sa mga taga Cunas Agriculture. Yan. Parang uh, bibisita po sila dito sa bukid mga kainsan. Pag-aaral, mga estudyante po, pag-aaralan nila yung mga kung ano yung ginagamit nating ano, paano napaganda. Yan, hello po. Ilan nga mga kaisan na binilang ko yung mga puno. Ito po itinanim natin na isa-isa po ito. Isa dalawa. Isa dalawa po ito. Tamo, bilangin ko uli. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, twenty-nine puno. Kaya lang mga kainsan, pag tayo naghalaman, gusto ko parang nasa musitera. Kumbaga hindi po ito halos uh, every two months pinapanggas po ng ano, pinapanggas po ng uh, grass cutter ang damo. Hindi ko rin po ito inaano ng ano sa daga po. Alam niyo mga kainsan yung sa daga. Hindi ko po ito pinapakain ng, kumbaga pinapatikman sa daga. Alaga po ba? Alaga po ang lahat, pilapil. Tapos tuwing maga kakausapin mo bago magtrabaho. Yan, ito ang routine natin mga kainsan. Hindi pa nga tayo bihis. Nagkamarhuya pa nga ako, nadulas na ako. Oh. Kung hindi ito nagkasakit lalo, lalong maganda mga kainsan. Pero kasama sa laban yun. Kasama sa laban. Panggas na panggas. Bale, gagamasa na po ni Uto yung repolyo. Ito mga kainsan, ginagamasa na. Laguna oh. Harvest po tayo ng mga pitsa by five ng ano, ng Abril or pitsa Gis. Ganda na oh. Tayo po ay bumili uli ng isang kilong uh, makisig. Mga kaisan, ah, kalahating kilo. Bali isang kilo na ang sitaw natin. Gawa ng pupunuin ko na po halos ari lahat ng makisig. Nanghihinayang po ako. Bali ang sitaw na natin ay kalahating, ah, isang kilo lahat. Are mga kaisan, yung ating ano, sitaw. Nung minsan ang tanim natin ay hanggang dito. Pero buhay na po yung unang tanim. Putok na po. Titingnan natin dito. Putok na eh. Ang ganda na. Nari. Ayan oh. Busngi na. Hmm.
Ayun o. Yan po. Putok na. Yan. Sitaw na po yan. Hmm. Hmm. Yan. Ayos na po. Yan po ang napatanim diyan ay kalahating kilo hanggang dun. Ngayon naman, uustuhin ko ng hanggang dun pa. Para marami na nga naman. Makisig po uli. uli. Ay hanggang dito pala ang natam na natin. Ah, wala pala to.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan,
Kainsan. Kainsan.
tunay na kaibigan.
Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.
Yari na pong itanim mga sitaw. Yan, sinda Kuya Pagunaminado nagpatatabas po ng sagingan.
Ang ganda na naman utoy ng ano. Nung ano naman. Mm, nang ma, ano tawag doon. Ngayon nataas-taas na ang repolyo ano.
Ngayon, sixty at ang kilo, nakita ko.
Oo, nataas na uli. Hmm. Namahal-mahal na. Nung nakaraang linggo, pagkamura ng repolyo, baka aabot po tayo sa mahal. Kahit kakaunti po. Ari po isang libo. Pero sa susunod pong taon, tayo po ay hindi sasabay sa karamihan. Tatiming po tayo. Baka po ito lahat ay repolyo na ito. Pagkatapos po ng sili, ang tanim na natin ay October. October na nga. Matagal din naman po ang sili. Natagal po ng isang taon. Repolyo na po ang kasunod. Yan. Pagkaganda ng repolyo ito eh. Pero may nagtanim daw sa diyan sa kabila, hindi doon nagkaigi.
Nasa lupa utol yun.
Ha?
Nasa lupa.
Nasa lupa o nasa alaga siguro.
Batol din, batol.
Nasa lupa.
Oo.
Nasa alaga baka. Sa variety, variety po.
Isa nga, isa pa rin.
Sina Kuya Pago naman po dito. Dito po sila nagtatabas. Yan, lahat po ng oo, lahat po ng saging aanuhin na. Pinapatanggalan po ng ang tawag nito eh. Ng lying.
Oo, para ganda ano.
Hawa na rin po. Hindi siguro po si Kuya Pago hindi nyo nakikita. Yan, sa ganito po siya. <laughs> Sa sukalan, sa tago. Sa, sa, sa hindi po nakikita ng tao. Tatawa yun pag napanood niya. Sabi niya ko lagi ni-schedule mo sa tago. Ay makikita ang gandang lalaki mo. Diyan ka sa tago. Hiwa-hiwalay po kami ay. Hawa na no. Hanggang hapoy ay yari yan.
Oo, tayo.
Ubos sa baboy ang saha. Mm. Toblerone, papaya. <laughs> Hindi makagat. Oh, yari oh. Yari na kuya. Yan mga inyong hinapay na saging. Aking ilalagay Kuya Pago. Oo.
Kaya rin babawasan at magumgum na eh. Hindi na naganda ang bunga.
Oo, pag naparami. Binabawas-bawasan po ang saging gawa ng ito po ay ano, hindi na maganda ang bunga. Aray. Lagyan natin sa baboy. Ubos ito. Guli-guli. Oh. Saging. Hmm. Ubos po yan, pati dahon. Hmm. Yo, parang nangangain po ng pansit lukban. Malutong-lutong ay. Oh. Yo.
Malutong-lutong. Ang dami palang puso ng lakatan ah. Oh. Kakain ito ng baboy, ang daming pagkain. <laughs> Kahit tatlong araw na dessert nila puso. Ubos ito kay pag oh. <laughs> Are. Kulig kulig. Mm. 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 Puso. Dali.
Mamaya. Mamaya yan eh.
May kamuti pa eh. Busog na busog na yan. Baka hindi mo mga anak mo tumaba ano. Hmm, dessert. Huh. Hindi malaman ko anong unahin ay. Ayari na oh. Ubos iyan. Oh. Hmm, dali. Hmm. Hmm. Dami. May puso. Hmm, dali. Hmm. Busog ano. Ah, puso naman oh. <laughs> Sarap. Pang-usay. <laughs> Uliti ah. Pagkasagana-sagana pala din eh. Sa napuntahan kong ari. Puro pagkain na ma'am. Buntis na ari. Iba na antiyan po ay. Namumukod. Paborito ni Niyog. Niyog ang paborito at saka ano, talbos ng kamote.